Mahalagang okasyon para sa mga Muslim ang Eid al-Fitr. Kaya naman sa unang pagkakataon sa Manila City Jail, pinayagan ang mga Muslim na preso na ipagdiwang ito kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Macantan.
Hindi natatapos sa pagpasok sa kulungan ang pananampalataya kay Allah ng mga kapatid nating Muslim inmates. Kaya kahit nasa piitan, ipinagdiriwang pa din nila ang pagtatapos ng Ramadan o Eid'l Fitr. Bonus na rin na makakapiling nila ang mga mahal sa buhay mula sa labas ng kulungan. Alas sais ng umaga nang simula ng dalawang oras na community-wide prayer ng Muslim inmates sa Manila City Jail. Para ito sa pagtatapos ng banal na buwan ng Ramadan kung kailan sila ay nag-aayuno, nagdadasal at nagninilay.
According to Allah, lahat ng kasalanan na yun na nagawa namin before pa dumating tong Ramadan, gaano kalaki, kaliit, ay nabubura po lahat yun. Kaya ganun to kasagrado sa amin, ma'am. At saka yung pinaka-lesson nito, ma'am, patience, ma'am.
Dito sa City Jail, nasa dalawang daan at walumpung inmates ang bumubuo sa Muslim community. At sa unang pagkakataon, pinayagan silang makita ang kanilang mga kaanak upang ipagdiwang ang Eid'l Fitr.
Sobrang sobrang saya po, ma'am. Sobrang saya ko kasi siyempre makapiling ko yung pamilya ko. Tapos makikita niya sa akin kung ano ang naabot ko dito. Sobrang saya ko po, ma'am.
Sa labas ng kulungan, naghintay ng makapasok ang pamilya ng inmates, kabilang ang mga kapatid ni Harodin.
Masaya magkikita kami.
Ang ibang mga kaanak, maaga rin pumila bit-bit ang mga lutong pagkain na pagsasaluhan nila kasama ang P D L na dadalawin. Pero bago sila papasukin, sasailalim muna sila sa body search. Pati ang mga pagkaing bit-bit nila, i-check din ng jail officer. Kailangan ding registered sila at may biometrics. Nang matapos ito, muli nang nakasama ni Harodin ang kaanak.
Nagkahalo ang lungkot sa saya eh.
Ba't po kayo nalulungkot?
Anak ko sila dito.
Para naman sa iba pang persons deprived of liberty, susulitin talaga nila ang araw na ito dahil mas matagal nilang makakasama ang mga kaanak. Walong oras yan, mula nine A M hanggang five P M. Di hamak na mas mahaba ito kumpara sa regular visitation na fifteen to thirty minutes lang. Binibigyan din ng pagkakataon ng mga kapatid na Muslim na ihanda ang sarili nilang pagkain o di kaya ay tumanggap ng pagkain mula sa kanilang kaanak sa labas para masigurong halal din ito.
Uh, ang B J M P po, ma'am, ay hindi po nagsaserve po ng pork po. So kung ang mga P D L po natin, mga kapatid nating Muslim ay in doubt po dun sa siniserve po natin, binibigyan naman po natin sila ng mga alternative na pagkain katulad ng mga isda po. Meron po tayong, uh, binibigay na area para sa ating mga P D L para makapagluto po sila ng kanilang mga extra na pagkain.
Magaan sa pakiramdam ang mapatawad sa iyong kasalanan at naniniwala ang Muslim inmates dito sa Manila City Jail na pagpapatawad din ang ibinabahagi sa kanila ni Allah kasabay ng Eid'l Fitr. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang Mukha ng Balita.
Pag-usapan pa natin ang Eid'l Fitr sa Manila City Jail kasama si Mobile Journal Kyla Macantan. Kyla, gaano ba karami ang bumisita ngayon sa Manila City Jail? Balita ko may two hundred eighty na P D L na Muslim tayong mga kapatid dyan, no?
Yes. Oo, tama yun.
Uh, lahat ba sila may bisita?
Mm. Ah, sa actually, hindi lahat, Pops J, ano, ah, may mga kaanak na dumalaw kasi ah, sa ating pagtatanong, karamihan ng mga P D Ls natin na Muslim talaga ay from Mindanao pa.
Mm-mm. Mm-mm.
So, yung mga nakadalaw kanina sa latest na ah, record ng ah, B J M P Manila City Jail ay ah, nasa one hundred eleven.
Okay. Mm-mm.
one hundred eleven yung ah, nakapasok kanina. Bale kasi, Pops J, per P D L, ah, tatlo yung allowed na pumasok na kanilang kamag-anak. Yun yung maximum.
Mm-mm.
So, yung iba may isa lang yung dumalaw, asawa, yung iba naman mga kapatid, ganyan, tatlo.
Okay.
Pero yun, ah, kanina din kasi nung dumating tayo, ano din kasi sila, Pops J, hindi sabay-sabay na pumunta.
Mm-mm. Okay. Oo.
So, yung iba, since nine A M to five P M siya, kung ano yung availability nila, dun sila pumunta. So, yung iba after lunch, yung iba maaga, tapos umuwi din.
Mm-mm. So kahit hindi naman kamag-anak, eh pwede namang mga kaibigan o kakilala, no? Na Muslim brother din nila, di ba?
Pwede yon, Pops J, pero kasi medyo mahigpit sila.
Oo, oo.
So, kailangan talaga prior doon sa day kanina, nakapag, ah, ah, register na sila, may registration kasi uh, chinecheck talaga yung biometric.
Okay, okay. May advice. Okay, oo, oo.
So, kahit yung mga bata, kasi allowed din yung mga bata eh, ah, pwede silang dumalaw basta talaga registered. Kanina yung sa na-interview natin na ah, kamag-anak ni Harodin, yung kapatid niya, isa lang yung nakapasok na kapatid niya kasi yung kasama nilang isa, sabi nila nag-register pero walang biometrics na lumalabas.
Mm-hmm. Oo. Oo, oo. Ah. Yung nakausap mo na inmate, gaano ba siya kadalas uh, bisitahin nung kanyang mga kamag-anak?
Mm. Mm, actually, Pops J, yon yung ah, ating na-interview.
Oo.
Siya yung ah, ga- Grand Imam nila, yung pinakamataas doon sa jail.
Ah, okay, okay, okay.
Ano, five years na siyang nandoon.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Tapos, ah, hindi daw talaga siya nabibisita madalas kasi nga yung kanyang kamag-anak ay nagtatrabaho din dito. So talagang, ah, kumbaga, sinusulit nila yung mga ganitong pagkakataon na parang makukumpleto sila. Kaso kanina nga lang, sadly, hindi
Pasok yung isa pa nilang kapatid. Yung iba naman na uh, mga, mga may asawa, yung sa conjugal visitation, uh, sinusulit nila yon kapag uh, may free time sila dahil hindi din naman ganun kahaba yung oras.
Mm. Oo.
Tapos, clarify ko lang din pala, Pops J, kasi kahapon ano, nasabi natin na once a month.
Correct. Mm. Oo.
So kanina, na, na tinanong ko ulit yung about doon, once a week naman pala yung conjugal visitation.
Mhm. Ah, once a week. Oh, so four times a month.
Yung mm, nagkataon lang na yung ating nakausap, yun lang yung available time ng kanyang misis, once a month.
Oo. Ah, okay, okay.
Oo, kaya yon.
So ayun, buti na klaro <laughs> natin, ano.
Oo. <laughs> Baka magalit si Warden sa akin.
Pero itong, uh, itong Eid'l Fitr, eh, talagang pagsasalo-salo ito ng mga Muslim brothers natin, ano.
Mm.
Eh, may mga dalang pagkain, yung mga bisita. Paano ba chinecheck yung mga dala nilang pagkain?
Oo. Ang ganda nga, Pops J, nung, ano, nung build up nung event kasi kapag umaga talaga, napakataimtim nung kanilang uh, may Quran recitation, bukod dun sa pag, uh, pagsamba nila, tapos hanggang sa palit ng palit yung mood, nagiging masaya na, nagkakantahan, nagkakaano.
Oo. Oo. Okay. Oo. Mm. Mm. Mm.
Yung mga uh, kamag-anak kanina nagpunta, yung nagluto din kasi yung ating mga P D L doon.
Okay.
Kasi kahapon, Pops J, bumisita pa tayo before ngayon.
Oo. Mhm.
Meron silang mga ingredients, may mga bihon, may mga manok.
So, ongoing yung pagluluto para sa Eid al-Fitr, ano?
<laughs> yung, yung preparation. Oh.
For today, okay.
Mm-mm. Tapos yung kanina naman, ang sasarap ng mga dala nila.
Ano-ano ba yung mga dala nila? Ano-anong klase mga putahe?
Oo. <laughs> Merong uh, biryani, fried chicken, mukhang mabango pa, Pops J eh.
Oo. Biryani. Oo. <laughs> Mukhang nakisalo ka pa.
So, nagmo-moist pa. <laughs> Sana nga, Pops J, kung pwede.
Naki-Eid al-Fitr ka pa.
Pero ayun, uh, very strict kasi yung mga city jail talaga pagdating doon sa pagkain na pinapasok.
<laughs> Oo.
So, sila since uh, halal yung kanilang mga food, meron silang kanya-kanyang dalang sandok.
Yes. Oo.
So, hindi basta-basta lang yung pinang-check.
Mm.
Hindi pwedeng kamay lang na may gloves.
Mm-hmm.
So, yun, may dala.
Oo.
So, tinatanong din naman eh. Uh, meron kasing ilan na pumapayag sila, okay lang na gamit na ng jail.
Correct. Oo. Oo.
Pero yung iba, tinatanong talaga nila na may gamit po kayo pan-check. Oh. Tapos yun. Tapos,
Kasi bawal gamitin ang pinanggamit mo sa hindi halal na pagkain.
mm-mm, mm-mm.
Oo.
Very ano sila talaga pagdating sa food.
Oo. Very strict.
Mm-mm. So, ayun.
So mabuti naman ang Manila City Jail ay talagang um, nire-recognize, no, yung karapatan ng ating mga kapatid na Muslim uh, dyan, no, sa Manila City Jail. Pero paano naman yung mga walang bisita? Eh, paano naman sila magse-celebrate ng Eid al-Fitr?
Actually, ako, Pops J mismo, nagulat ako na medyo konti kasi in-expect ko talaga na parang since parang minsan lang yung ganong opportunity na ganon kahaba.
Oo. Oo. Mhm.
Yung iba na mga ano, mag, ang explanation nila sa akin, Pops J, lahat sila family doon.
Mhm.
So kahit na wala silang mga kamag-anak na kadugo na bumisita, parang na-enjoy pa din nila yung araw. Kanina nga bago kumalis, naghahalo-halo pa sila eh. Mm-mm.
Correct, oo.
So enjoy lang nila kasi itong Eid al-Fitr talaga para sa kanila. Sacred kasi for them, ano siya eh, para siyang bagong simula nila kasi napatawad na lahat ng sins nila.
Malaking, malaking event ito. Mhm.
So yun.
Alright. Maraming salamat, Mobile Journal Kyla Macantan.